Mga kasityos, magandang magandang umaga.
Mga ibang HOA na
Yon, what's up mga kasityos? Magandang magandang umaga, gabi, madaling araw po sa inyong lahat. At panibagong vlog na naman tayo ngayong araw mga kasityos. Nandito ako ngayon sa Sunrise Hills Village na kung saan kasama ko po yung mga opisyales ng HOA rito. Kaya po ako nagka-interest mga kasityo na i-vlog dahil napakagandang inspirasyon sa mga ibang HOA kung bakit na take over itong kanilang lupa. At sa ngayon nakita nyo naman, meron na silang multipurpose, meron na silang covered court. Kaya aalamin natin mga kasityos kung paano nila napagtiyagaan ang mga taong matitigas ang ulo at paano nila napasunod. At siyempre, bago po ang lahat mga kasityo, ipapakilala po muna natin ang mga nagagandang nasa likod ko, mga ilan sa mga opisyales, at papakilala natin una si ate.
Ako, si Arlene Berry, Secretary ng Sunrise Phase 2.
Ma'am?
Ako si Mary Ann Supersticioso, Treasurer ng Sunrise Hilltop Phase 2.
Ma'am?
Ako si Janice Rubutaso, Auditor ng Sunrise Phase 2.
Ma'am?
Ako si Jovi Kidato, Board ng Sunrise Phase 2.
Sir?
Ako si Pascual Bautista, Presidente ng Sunrise Hilltop Village Phase 2.
Yes! Yan po mga kasityos, aalamin natin at manghihingi tayo ng konting idea kung paano nila napagtiyagaan na maging ma-develop itong lugar. Dahil alam mo mga kasityo, kung pupunta po kayo ngayon dito, kahit gabi, nakita po ninyo ang gaganda na nila mga pathway, lahat ng daanan po mga kasityos, napakaliliwanag na. Kaya tatanungin natin si Pres Pascual Bautista kung paano ang ginawa at kung ano ang kanilang mga naging experience nung sila ay nag-uumpisa pa lang bilang isang opisyalis sa lugar na ito. Kaya let's go! Kaya mga kasityo, tara, tanungin natin sila. Nga mga kasityos, kasama ng Pres, maraming salamat at napaunlakan mo ako rito. Itong content ko na ito, kaya ko po ito ginawa para maging inspirasyon, Pres, sa ating mga HOA sa Barangay Cupang. Dahil alam naman natin na hindi pa lahat sa Barangay Cupang ang HOA is katulad na nangyari sa inyo na sa pagkakaalam ko, sa pag-search ko, lahat pala ay naka-take over na sa bawat individual member title. So, napakasaya. Pres, gusto kong ikwento mo sa kanila, sa ating mga viewers, kung papaano ang naging inyong inspirasyon at ang ginawa o hirap sa inyong pagiging opisyales na sa totoo lang, eh, wala naman talagang sweldo, pero dahil sa kayo po ay sincere at may gininto ang puso para maging maayos ang lugar, eh nagtiyaga kayo. At hindi ko alam, noon pa nakikita ko na kayo bilang opisyales hanggang ngayon. Talagang marami ang nagtitiwala sa inyo. Ikwento nyo po sa ating mga followers, sa ating mga viewers ngayon, lalo na sa mga asosasyon Na pinanghihinaan at walang idea. Eh nandito po si Pres Pascual kasama ang kanyang mga opisyales. Bibigyan po tayo ng diskarte o idea kung papaano ang gagawin at kung papaano. Kasi alam ko ito, ano ba ito? Direct buying?
Direct buy.
Direct buying din. So mga kasityos, para sa amin lang, direct buying din. Sana po yung mga kasityo ko, mapanood nila para magkaroon po kayo ng idea sa sinasabing direct buying.
Sa nangyari rito sa lugar namin, na pangkaraniwan katulad din ng mga ibang HOA, na nagdanas din kami ng hirap.
Oo.
Na katulad nga nung pag-upo namin dito mga opisyalis ko, <clears throat> na walang awang tumutulong sa akin.
Mm-hmm.
Nag-umpisa kami sa wala, na katulad na ang itong lugar namin na to, itong Sunrise Hilltop Village, CMP program dati.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
Kaya lang, sa katagalan ng mga papeles, hindi na makumpleto. Ang may-ari na mismo ang umano na nag-direct buying na kami.
Oo, oo.
Dahil sabi ng may-ari, kung di kami magdi-direct buying, dahil matras na sila sa CMP program, aalis na kami rito sa lugar na to.
Mm-hmm.
Doon na alarma yung mga member, lalo na ako, saan kami titira?
Mm-hmm. Oo.
Kaya dito na kami na matagal na kami panahon na nakatira rito.
Mm-hmm.
Kaya nag-usap-usap kami mga officers, miniting ko yung mga member, na yun ang sabi ng may-ari na gusto na nila mag-direct buying. At nakapaloob sa direct buying na yon, magkakaroon kami ng contract to sell na within 3 years, kailangan namin mabayaran itong lote na to.
Mm-hmm. Mm-hmm. Within 3 years?
Within 3 years, within 3 years po, kailangan mabayaran namin itong lote na to sa may-ari.
Mm-hmm. Grabe ang bilis. Anong
At sa loob na, pag nagkaroon kami ng contract to sell, isang beses kaming hindi makabayad sa isang buwan na hindi kami makabayad ng upa, yung bayad sa may-ari, isang buwan lang po na hindi na magampanan.
Oo. Oo.
Kaming lahat ng naihulog naming milyon na 20% na dinown namin, mababaliwala.
Bali, wala. Oo.
Kaya kami mga opisyales ko, mga members, sinabi, miniting ko sila, nagkaisa kami na magda-down kami ng 20%.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa 20% po na yon, ang binayad namin, 1,788,000 yata yon.
Mm-hmm.
Sa awa ng Diyos, naibigay namin sa may-ari yon.
Mm-hmm.
Kaya buwan-buwan, monthly, nagbabayad kami ng 172,000.
Mm-hmm.
Plus po yun, hindi ko na matanda kung magkano. Basta ganun po ang babayad namin monthly. Kaya pagdating na ng katapusan, kami mga opisyales, buntis pa itong isang ano noon.
Mm-hmm.
Kahit madulas ang daan dyan, umiikot kami sa bahay-bahay.
Oo.
Naabot kami ng gabi. Kapag hindi nag-aalanganin yung pera ibabayad namin sa A4 yata, sa may-ari, A4 tuwing buwan ng, tuwing 4 ng month, Sa kailangan makumpleto namin yon.
Nangyari. Mm.
Nai-stress na ako talaga dahil isang beses na hindi ka makahulog, wala na lahat, bali wala lahat ang pinaghirapan namin.
Mm. Baliwala lahat yung nauna, yung mga nauna. Mm.
Kaya sobrang hirap po ang nangyari sa amin. Kaya lang, sa awa ng Diyos, at nakapagtayo pa rin kami ng pondohan na yun ang nakasurvive sa amin sa pondohan na yun.
Mm. Pero Pres, ano, papaano ang ginawa nyo sa mga member na nakumbinsin niyo sila doon sa gustong may-ari na doon sa gusto ng may-ari sa inyo? Na paano nakiisa ang mga member?
Yun po, yun ang doon ako humanga. Doon ako humanga talaga nung sa nangyari ngayon.
Dapat. Oo.
Dahil bawat member, gumawa sila ng paraan na, yun nga, yung iba talaga nakisama sila sa ano, yung sa HOA.
Oo. Sa HOA. Oo.
Talagang sabi nga, matitigas ang ulo ng mga ano rito. Pero nung panahon na yon, lumambot sila.
Nung una, lumambot na. Oo.
Di, ayun, naipon namin yung pondo na yun sa 20%.
Oo.
Naibigay namin sa may-ari.
Oo.
Pero nung pagbabayad na nga ng monthly, ayun na, doon na kami nagka-problema. Yung iba, hindi na nakakabayad, hindi na nakakaya.
Pinakaya, oo.
Sa mga unang buwan, nagampanan nila, pati yung 20% na ano.
Oo. Oo.
Pero yung bandang huli, meron na rin na hindi nakakabayad. Kaya nga, napaka ano ng mga opisyalis ko, suporta talaga. Nagkaroon kami ng ponduhan. Yun ang nakasurvive sa amin.
Ah, okay.
Kapag hindi nakabayad yung isang member, doon kami nangungutang ng pantapal.
Ah, okay.
Pantapal sa
Kumbaga, yung tinatawag na ponduhan, yan yung mga, ano,
Officers din ang nagtayo nun. Kami din.
parang
tinayo namin yun.
Nag-save kami.
savings. Ah, parang savings kayo.
Savings.
Saan nyo kinukuha yung mga pondo na yun?
Yun na. Sa mga member na sumali.
Ah, okay. Parang nag-utang-utang na.
Naging maganda.
May 200 kami.
Okay. Ang ganda.
Naging maganda yun namin dahil sa pondohan na yan, dapat Mayo pa lang, wala na kami masingil.
Mm. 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 Mm.
Dahil yung ibang mga tao kasi nakabayad na, ibang member nakakompleto ng bayad, iba hindi.
Mm.
Kaya yung ano, sa pondohan kami nangungutang para maitapal.
Kumukuha. Oo.
Pag nakasingil na naman kami, babayaran namin yung pondohan.
Oo. Mm.
Ganun ang naging sitwasyon, set up hanggang sa makabayad kami.
Set up. Nag-set up nyo, oo. Pero, Pres, ano, sa isang asosasyon, kailangan talaga mag-isip ang isang presidente at kasama yung opisyalis kung paano isusurvive, ano. Kailangan talaga, sa madaling salita, kailangan tulungan at kailangan yung sincerity ng presidente dapat solido.
Totoo yan. Tulungan. Oh.
Kailangan matibay. Kaya nagawa niyo yun.
Nagawa ko yon sa tulong pa rin ng mga opisyalis ko.
Mm. Opisyalis. Oo.
Nagkaisa kami.
Na kumbaga, yun ang naging pasya nyo, naging decision.
Tsaka sabi nga, may gabay pa rin.
Yes, oo. Importante, importante po talaga yun. Sa ngayon, Pres, ayan, nakita na natin, okay na. Sa konting idea nyo, yung paliwanag ninyo. Eh ngayon, Pres, ano na ang mga naging development? Kasi ngayon, pagpunta ko rito, Ayun, nung dati kasi pumupunta ako rito, ang pangit, maputik dyan eh, tsaka ito, lap, yan, putik yan.
Totoo, totoo. Totoo yan.
Pero ngayon, pres, mga kasityos, makita nyo po ito yung video na to, yan, yan, papakita ko sa inyo. Meron na po sila mga kasityong covered court, may multipurpose. Ano ang ginawa mo, pres, bakit nakita? At nakita mga kasityos, ang gaganda ng kanila mga pathway na ngayon. Alam nyo ba, na kung parang pupunta ka, kung subdivision man lang na exclusive, ganun na ito. Ganun kalupit. So, ngayon, pres, ano ang ginawa mo? Bakit napaganda mo yung mga yan?
Ito po kasi ano, itong lugar namin, talagang tama yung sabi ni Kagawad. Dan. Napakapangit po ng lugar namin. Liblib po ito eh. Kumbaga sa ano, nasa sulok kami. Kung mapunta kayo nung araw rito, kahit ako, unang punta ko rito, matatakot ka rito. Yung daan dito, walang kaayusan.
Version.
Yung daan dito sa secondary road namin, parang nakaunang kita ko sa subdivision plan nito, creek po yun.
Click. Oo.
Creek, yun ang daanan ng tubig. Walang maayos na daan, walang maayos na kanal.
Right of way. Right of way. Oo.
Pero nung naupo na nga po kami rito, pero yung mga naunang naupo rito, malaking pasalamat na rin ako sa mga naunang naupo rito. Babali, panlima na akong presidente rito. Noong katulong na ako nag-ano ng mga daan dyan, yung pinalong namin yung daan, hanggang nagkaroon kami ng daan, tapos nagawa ng, sabi ko pa rin po na gano'n ako nasa phase 1, nagkaroon kami ng daan ng kanal.
Oo, oo.
Tapos yung presidente kasabay ko rito, nagkaroon rin ng kaya yung tubig, hindi na dumadaan sa kalsada.
Nag-usap. Dali-dali na. Ibig sabihin, pres, yung mga kadikit mong asosasyon nagkaroon ng cooperation para yung daloy ng tubig magtuloy-tuloy.
Yung kanal ng tubig, nagkaroon dito, nagkaisa.
Nagkaisa kayo. Nagaling doon hanggang dito, pababa.
Galing sa phase 1 hanggang doon sa may creek doon.
Oo. Okay, oo.
Yan ang itsura ng lugar natin, maputik, maputik, madilim. Eh nung panahon po na naabayad na kami, na-transfer na namin sa Sihuko to Sunrise yung title, na-transfer na rin namin sa individual na kanya-kanyang lote na Sunrise to bawat member. Nagkaroon kami ng individual titling, kanya-kanya na kami. Nagtanong-tanong po ako sa mga kakilala kong mga presidente rin sa paligid nitong Kupang na paano ginawa mo.
Oo.
Dahil wala po akong alam talaga eh. Dahil sa pagtatanong ko, tinuro nila sa akin, ganito lang pres, ganito gawin mo. I-donate mo yung mga titulo na gusto mong paayos sa gobyerno, sa city, sa government, baka ma-approve nyo ano mo.
Government. Oo.
Ayun po, pagdating ko sa City Hall, tinanong ko rin muna. Nagpunta ako kay sa assessor, tinuro ako sa konseho, wala pa rin doon.
Oo.
Noong tinuro ako sa city planning, nakilala ko yung isang ano, kung hindi ko makakalimutan tumulong sa akin dyan, si Ma'am Joanne Celeste.
Oo.
Ma'am Joanne Celeste na ganito gawin mo, sir. Yan mo yung ano mo yung titulo, pa-certified true copy mo kung lahat ng titulo na gusto mong donate sa City of Antipolo, ano po, at ibibigay ko sa iyo lahat yung mga requirement. Ganun po ang nangyari. Di, sa madaling sabi po, na-donate ko lahat. Itong open space, tapos yung kalsada, mga alleyway, Ayun, sila na nagturo sa akin, pati yung mga ilaw na mga solar light na 19 solar light po, inihingi ko lang 6.
Court. Mga kalsada.
Ang ibinigay sa akin po ng city government, 19 na malalaking solar light.
Kaya pala parang liwanag, parang Luneta Park po eh.
Kaya sabi nga nila ngayon po rito, kung pupunta kayo rito, para raw Luneta na itong lugar namin. Kaya malaking pasalamat po namin kay Mayor John Andeng Ynares sa binigay nilang biyaya na po itong namin matatanggap dahil habang buhay namin yung tatanawing utang na loob ito sa kay Mayor John Andeng Ynares. Ngayon po, kasalukuyang mayayari na po yung cover court namin. Itong multipurpose po, yari, ano na po ito, na inauguration na po ito ni Mayor dati.
Kami, nandito kami.
Andito po lahat ng taga-barangay, taga-city hall, naging masaya po ang inauguration nito. Yung mga ongoing pong project dito ni Mayor, yung mga alleyway po. Dahil itong cover court po, mga sabi sa akin ng inspector na taga-city, engineer, in 2 weeks, magagamit na to. Kaya yung mga Zumba girl dito, nagmamadali ng magamit, nakikiusap
Magpapaschedule nga din ako eh.
ng pwede raw po, pwede na nilang gamitin ng itong cover court.
<laughs> Madali. Court.
Kaya lang sabi nga na ano, hintayin natin na ma-inaugurationan.
Court.
Welcome po kayo lahat dito kung yung mga katabi namin mga HOA, di po namin ito pwedeng pagdamot. Kung kailangan nyo po, magsabi lang kayo sa mga nangangasiwa rito na schedule po namin kayo.
Lahat po.
Welcome po kayo lahat dito kahit kayo kagawad. Kung kailangan nyo to, magsabi lang po kayo ng maaga para yung schedule, maano po, hindi masira.
No po, thank you. Sige. Pero Pres, mayroon lang akong isa pang magandang inspirasyon na marinig sa'yo. Doon sa mga pinanghihinaang HOA, Pres, ano ang may advice mo sa kanila? Yung mga negative na thinking, pakiano lang po sa kanila para ma-advise.
Ayun po. Yun po, sa katulad naming mga HOA, sa mga nag-uumpisa pa lang at sa mga dati na, yun lang po yung magiging ano, puhunan nyo.
Sa mga nag-uumpisa pa lang, sa mga hindi nakaintindi. Oo.
Pagkakaisa ng mga member, pagkakaisa ng mga opisyales, yun po sinasabi natin, ang hangad lang namin yung, yun ang lagi sinasabi sa mga member ko. Ano ba hangad natin dito? Di ba yung magkaroon tayo ng lupang titiran na sarili nating lote na may titulo, na mawala man tayo dito sa mundo na to, meron tayong maiwan kahit kapraso sa mga anak-anak natin o sa mga apo, na hindi na sila tatawaging squatter dahil meron na kayong sariling mga titulo.
Ayos. Kaayusan. Sa ating mga anak.
Mahirap po. Sinasabi ko na sa inyo, mga taga-HOA, mga bagong nagsisimula. Mahirap. Mahirap po mag-umpisa.
Sa umpisa. Oo.
Pero samahan niyo po ng puso at panalangin.
Dasal. Yes.
Panalangin, puso, pagkakaisa. Kaya yung mga isipin nyo na lang para saan bang ginagawa ng kung yung presidente man na namumuno sa inyo, magtulungan na lang po kayo dahil hindi naman gagawin nyo na ikasasama nyo para sa ikabubuti ng mga isipin nyo po yung mga member na umaasa sa inyo, mga presidente.
Opo.
Huwag nyo haluan ng sabi nga pera-pera lang.
Yes.
Pag po dumating doon sa pera-pera lang ang gagawin nyo, Walang mangyayari. Walang mangyayari at mababalita pa kayo. Kayong namumuno.
Oo.
Na yan, presidente na yan, magnanakaw ng pera yan. Walang nangyayari sa asosasyon. Ilagay niyo po, isa puso niyo ang paglilingkod. Alam natin walang sweldo.
Yes.
Pero pinasok natin itong posisyon na to. Gampanan na lang po natin ng maayos. Hindi naman mga ano eh, Diyos na siguro ang mag-ano sa atin gaganti sa gagawin natin kabutihan.
Tama.
Yun lang po may papayo ko sa inyo. Tulungan po mga member, mga opisyales, huwag niyo pabayaan yung presidente niyo. Katulad ng mga ginawa ng mga opisyales ko. Kahit anong hirap, katulong ko sila.
Kaya sila lahat to.
Kahit sabihin maraming nagbaba sa amin dito, ang sabi ko sa kanila, diretso lang, diretso lang.
Kasama na yan. Kasama na.
Hindi tayo, pag wala tayong ginagawang masama, hindi nila tayo pwedeng mabutasan dahil panghihina ng loob natin.
Walang dapat katakutan. No?
Na, yun ang unang, pagka nabutasan ka ng mga member na ginawa kayong mali, yun ang kahinaan nyo.
Yes.
Kaya mangyayari sa inyo, walang direksyon ng takbo ng asosasyon nyo.
At saka, pres, wala namang tao na galit sa'yo na nagsasabi ng maganda.
Opo.
Pag ang tao inggit, lahat na nasabi negative. Tama? Pero dapat, maging matibay tayo sa gusto nating mangyari.
Opo, opo.
Kasi kasama na po yan eh. Sa paglilingkod, kasama yan kahit saan. Kahit gumawa ka pa ng tama, may masasabi at may masasabi. Pero bilang leader, dapat ikaw na rin mismo ang naninindigan dahil ang hangarin mo is maganda sa kapwa.
Oh, opo, opo.
Oh, number one talaga yun.
Yun ang lagi ko sinasabi sa mga opisyalis ko. Gawa kayo na ano, diretso lang tayo, diretso lang tayo. Huwag kayong liliko. Pag liko nyo, andyan na ang puklo sa atin. Ayan, gumawa na tayo ng mali. Paano pa tayo makakatingin sa mata nila kung may ginawa tayong mali?
Yes.
Kaya sabi ko nga, sabi ko sa mga member ko, kahit sa mga opisyales, kaya ko kayong tingnan mata sa mata. Diretso ang pamumuno ko rito. Siguro naman, sa panahon namin, wala kaming alam na nagawa naming mali sa asosasyon na to. Kaya yung mga sinasabi natin na naninira, eh, ala, bahala kayo riyan na hinihiling ko lang sa mga member ko, mga opisyalis ko, tulungan nyo kami, tulungan nyo ako.
Oo. Bahala sila. Bahala sila. Oh. Tsaka nakikita naman.
Hindi kaya ni Kuya mag-isa ito. Hindi kaya ng mga officer. Kailangan magkaisa tayo sa ikagaganda ng lugar natin.
Kasama ng mga member.
Maganda na ang lugar natin, kayong mga member na lang, tulungan nyo kami. Yung sa peace and order na lang inaano natin dito. Wala naman dito kagawad. Tahimik itong lugar namin. Kilala ko lahat.
Wala naman halos talaga.
Kilala ko lahat ng tao rito. Inaano lang namin, oh, matahimik.
Maski nung nag-BPSO ako, madalang naman ang responde rito.
Napakaganda ng lugar namin na to.
Yun lang.
Kaya yun ang inaano ko sa kung ngayon, maalis namin yung inuman sa kalsada, yung mga sobra-sobrang pagbibidyoke, yun ang pinakikiusap ko para, sabi ko nga sa inyo, sabi ko nga, maganda na yung lugar, maganda na po yung lugar namin.
Yun. Yan.
Kung pupunta kayo rito punta kayo rito ng gabi para malaman niyo yung sinasabi ni Kagawad na parang luneta itong lugar namin.
Kailangan disiplina na lang.
Napakaliwanag po.
Grabe.
Pasalamat nga ako sa kay Mayor John, pati na sa barangay kay Kap JR, sa tulong pa rin ni Kaboy.
Kay Kap JR.
Napakalaking biyayang naibigay nila rito sa amin. At sa pagpapaliwanag ng lugar namin, pagpapailaw, papasalamat po ako sa kanila.
Kap, ay, Sir, Pres, meron lang tayong ano, siyempre, para makumbinsi natin sila at mapanood, eh baka imbitahan nyo na i-follow itong ating page, yung aking page. At siyempre, pakishare na rin, pakisabi sa kanila, sa mga followers mo, sa mga member mo.
Yun nga po ano, yung kung ano, mga member, mga kaibigan ko, mga kamag-anak ko.
Oo.
Pakishare nyo na to. Kumbaga sa ano, hindi na po sa ano, para maging inspirasyon itong Sunrise Hilltop Phase 2 sa lahat ng HOA dito sa buong Antipolo.
Yes. Example.
Hindi lang po rito sa buong Cupang.
Meron namang mga lugar na maganda na rin, pero ang kagandahan kasi ito sa'yo, bago, at imposible kasing malagyan ng court.
Opo, maganda na rin.
Kasi sa amin, sa ganun din daw, imposible daw eh. Sabi ko nga, di ba, Pres, ang isang bagay, walang imposible kung nagpupursige tayo. Kaya kita nyo naman, kahit na mataas yan, nagtiyaga yung mga tao rito magbuhat ng mga <laughs> trusses.
Buhat ng mga gamit.
Ang lalaki ng trusses. Pero by the way, kita nyo naman po, mamaya papakita ko po sa inyo ang video nito. Lahat ng mga alley, lahat nitong multipurpose, yung covered court nila, makikita po ninyo. Kaya, Pres, maraming salamat sana sa ating mga viewers nito. Sa mga kaibigan, sa ating mga opisyales, dito kayo.
Hindi kayo nakikita eh.
Yan, yan, kita, yan, yan, dito kayo. Lapit, lapit, lapit na kayo, yan.
Hindi kayo
Ito po yung ating mga nagagandahang opisyales na talaga namang full support sa ating presidente.
dito kasi kami.
Kaya mga kasityos, kung saan man nakarating itong aming video, siyempre huwag niyo pong kalilimutang mag-follow, like, and share para hayahay tayo, di ba?
Patulo ko yan.
Pakishare po at mag-comment niyo po kung taga saan kayo para magkaroon po ng inspirasyon sa iba itong aming vlog. Lalo na kay Pres, maraming salamat Pres sa lahat. Pag nagustuhan nyo, magpa-part 2 ulit tayo, magkukwento ulit si Pres kung ano naman ang gagawin. Ang gagawin namin na susunod na content ni Pres, kung paano naman ang proseso sa pagre-request, sa pagde-develop, sa deed of donation, sa pagbabayad.
Deed of donation.
I-comment nyo po kung gusto nyo ang content na yon para magpa-part 2 po ako para sa Pres din na magpapaliwanag sa inyo kung paano ang mga gawin para magka-idea po kayo, lalo na sa mga bagong HOA. Magandang magandang umaga po sa inyo, tanghali't gabi lahat. Maraming maraming salamat, Pres, sa mga opisyales. Thank you very much. Follow, like, and share. Bye-bye.
Thank you so much.